May naliligo nga. Uh, ganda ng ilog. Sa wakas, mukhang makakapaligo ako ng solo ko ah.
Hindi, wow.
Nung nakaraang araw eh, di ako makapaligo, daming tao.
Pwede na!
Ngayon maliligo ako, solo-solo ko lang tubig. <laughs> Woohoo. Sa wakas, maliligo ako.
Oo, ang sarap talaga maligo dun, John.
Sarap maligo pag may kinakain.
Pero teka, parang may naliligo.
Paano masabi?
Akala ko solo ko. Parang may nagkakaingay. Pambihira, tignan ko nga. May naliligo nga. Hindi ko rin pala masosolo to.
Hindi totoo yan.
Pambihira, ano kaya gagawin ko? Ah, alam ko na. Tatakutin ko tong mga to. Tatakutin ko. Yari kayo ngayon sa akin. Tatakutin ko kayo. Uh, tama tong pwesto ko rito ah. Tama-tama yung pwesto ko na to. Hindi ko na masolo-solo yan ilog na yan ah. Lagi na lang may naliligo. Pag ako maliligo, ngayon sosolo ko, solo ko na to.
Baliw ka yata eh.
Ha? Tama-tama, kitang-kita ko sila rito. Ayun, kitang-kita ko sila. Ayun sila.
Bahala ka sa buhay mo. Solohin mo yan.
Tatakutin ko kayo ngayon para masolo ko ang ilog.
Ginagawa mo.
Yari kayo ngayon. Eto na.
Wala yun, tayo lang tatlo rito. Sana.
Meron talaga.
Wala, sino yun? Sige, huwag na natin intindihin. Tayo lang tatlo rito.
Huwag kang kumapit.
Hehe, natatakot na sila, natatakot na sila. <laughs> Takot na, tatakbo kayo ngayon.
Lah, teka. Hindi ka ba nakakalata? Pangatlong sutsut na yun ah.
Uy, sigurado ka? Pangatlong sutsot?
Oo nga, promise. Isa, dalawa, tatlo. Oh, nakakatatlong sutsut na siya.
Eh di ibig sabihin nun, may multo nga.
<laughs> Nagsialis sila. Solo-solo ko lang ang ilog. <laughs> Solo-solo ko na.
<laughs> Galing ah.
Ah, papunta na ako sa ilog. Pupunta na ako. Wala na sila. <laughs> Wala na sila. Nagtakbuhan na. Solo-solo ko lang ang ilog.
Huh, ang yabang talaga nito.
Wow, makakapaligo na ako. Nagtakbuhan sila. Sa wakas, solo-solo ko na yung ilog.